Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Magandang gabi mga kabarangay. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi. Ang kwentong pinadala sa atin ay galing kay Joy. Nagsimula ang kanyang kwentong kababalaghan sa bahay ng kanyang matalik na kaibigan na si Leia. Pansamantalang tumira si Joy kina Leia. Nagkaroon kasi ng pagtatalo sina Joy at ang kanyang live-in partner na si Jason. Kinailangang huminga at makalayo ni Joy sa kanyang karelasyon, kaya nagpasya siyang tumira muna sa kanyang kaibigan na si Leia. Natuwa naman si Leia. Gusto niyang may makasama sa bahay dahil mag-isa lang siya roon. Alas dos ng hapon ang pasok ni Joy sa trabaho at halos hating gabi na siya nakakabalik sa bahay ni Leia. Sakto naman na alas dose ng hating gabi ang alis ni Leia para pumasok naman sa kanyang trabaho. Doon na naiiwang mag-isa si Joy. Hindi pa man agad nakakatulog si Joy pagkatapos ng trabaho. Mas lalo pa nga siyang nahirapang makatulog mula nung pansamantala siyang tumira sa bahay ni Leia. Marahil, namamahay siya. Dagdag pa ron ang problemang kinaka para manood. Pero hindi siya nakapag-focus sa pinapanood dahil masyadong magulo ang kanyang utak dala ng mga pinagdadaanan niya. Pinatay niya ang T V at saka tumambay na lang sa sofa. Ang sofa nakaharap mismo ng malaking flat screen T V ni Leia. Dahil nakapatay na ang telebisyon, kaya nagbabad na lang si Joy sa kanyang cellphone. Pinagod niya ang kanyang mga mata sa mga pinapanood sa social media. In-stalk din niya ang Facebook ni Jason. Dahil doon, sumama ang kanyang loob nang makitang parang hindi apektado ang kanyang karelasyon sa kanilang pag-aaway. Nakapag-post pa kasi si Jason ng mga picture nito mula sa pagbabakasyon sa Tagaytay. Doon nainis at nalungkot si Joy. Itinigil na ni Joy ang pagtutok sa kanyang cellphone. Nilapag niya iyon sa kanyang tabi at napatingin sa malaking T V. Nakatulala siya nung una at hindi napapansin ang kanyang refleksyon sa T V na iyon.
Hanggang sa nabaling ang atensyon niya sa refleksyon niya sa T V. Tila may mahabang puting tela na nakalutang mula sa kisame. Tila nakasabit doon. Hindi niya mawari kung ano, pero ang alam lang niya, may mahabang puting tela sa kisame at umaabot ang laylayan nun sa tabi niya habang nakaupo siya sa sofa. Pagtingin niya sa kisame, wala naman siyang nakikitang tela. Pero pagtingin niyang muli sa T V, ay nakita niyang muli ang refleksyon ng mahabang puting tela.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Hindi naman matatakutin si Joy. Hindi siya kinakabahan sa nakita niyang refleksyon ng puting tela sa T V. Kinabukasan ay pinagbigay alam niya iyon kay Leia. Hindi rin naman nabahala si Leia. Sabi niya, matagal na raw nagpapakita ang mahabang puting tela tuwing nakapatay ang T V. Nasanay na lang daw si Leia. Tinanong ni Joy kung nalaman ba ni Leia kung ano ang puting tela na iyon. Ang tanging sagot lang ni Leia ay isa raw iyong engkantada. Hindi naman daw nananakit. Binabantayan pa nga raw si Leia. Ito ay ayon sa isang albularyong nakausap ni Leia nung una niyang nakita ang refleksyon ng puting tela na iyon sa kanyang T V. Tumango lang si Joy at hindi na dinugtungan pa ang huling sinabi ni Leia. Tuwing umuuwi ng hating gabi, ay umuupo pa rin si Leia or si Joy sa sofa nakaharap ng T V. Hindi niya binubuksan ang T V. Hinahayaan niyang makita ang refleksyon ng mahabang puting tela sa T V. Minsan ay nakikipagtitigan pa ron si Joy. Parang inaalam kung ano ba ang laman ng puting tela na iyon. Hindi naman iyon gumagalaw. Parang nakasabit lang. Tanging sa refleksyon lang ng T V niya nakikita ang mahabang puting tela. Ilang beses niyang sinubukang bilisan ang pagtingin sa kanyang tabi para mahuli ang puting tela. Pero bigo siya.
Isang hating gabi, nakaramdam ng matinding pangungulila si Joy sa kanyang karelasyon. Wala siyang ibang makausap. Gustuhin man niyang i-chat si Leah ay hindi niya magawa. Nahihiya siya. Nakaupo siyang muli sa sofa. Nakaharap sa malaking T V. Andun pa rin sa refleksyon ng T V ang mahabang puting tela. Nakatitig lamang siya ron. Nabalot ng katahimikan ang paligid. Hanggang sa biglang naisip ni Joy na kausapin ang mahabang puting tela na ayon kay Leah ay isa di umanong engkantada. Kailangan lang talagang may mapaglabasan ng lungkot itong si Joy. Bahala na. Iyon ang sinabi niya sa kanyang sarili. Sinimulan na niyang kausapin ang puting tela. Nagsumbong siya sa mga kasalanan ng karelasyon niyang si Jason. Marami siyang sinabi na hindi niya magawang sabihin kay Leah. Doon lang niya nagawang sabihin iyon sa puting tela. Ewan ba niya? Pakiramdam niya mapagkakatiwalaan ang refleksyon ng puting tela sa T V. Kaya sinabi niya ron ang lahat. Sinabayan pa niya ng pag-iyak. At nang mapagod na siyang magkwento at umiyak, ay nakatulog na siya sa sofa. Doon na siya nagsimulang managinip. Nakahiga raw siya sa sofa nang biglang bumaba mula sa kisame ang puting tela at niyakap siya. Hindi raw nakagalaw si Joy. Mainit sa pakiramdam niya ang yakap ng puting tela. Kayakap nito sa kanya, lalo sa bandang leeg niya. Nagsimulang magpumiglas si Joy, pero hindi siya nakalaban sa puting tela. Hanggang sa bigla na lang siya nitong inangat sa kisame at doon ibinitin. Doon na nagising si Joy. Pawisan itong napatayo sa pagkakahiga sa sofa. Napahawak siya sa kanyang leeg at parang ramdam pa rin niya ang pagkakasakal sa kanya ng puting tela. At pagtingin niya sa T V, andun pa rin ang refleksyon ng mahabang puting tela.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Hindi sinabi ni Joy kay Leia ang mga napanaginipan niya. Ayaw niyang makadala ng takot sa kanyang kaibigan, lalo't malapit na siyang umuwi nun sa bahay nila ni Jason. Sinubukan na lang tiisin ni Joy ang mga nararamdamang takot mula nung napanaginipan niya ang mahabang puting tela. Hindi na rin siya tinantanan ng puting tela sa kanyang mga sumunod na panaginip. Lagi na lang andon ang mahabang puting tela sa kanyang panaginip. Iisa lang lagi ang tema ng mga panaginip na iyon. Lagi siyang niyayakap ng puting tela, sinasakal at saka pinipilit na ibitin sa kisame. Hindi na mapakali si Joy. Hindi na rin siya tumatambay pa sa sofa. Sa tuwing mag-isa na lang siya sa bahay, tinatakpan niya ng kumot ang T V ni Leia. Tinatanggal na lang niya iyon bago makauwi si Leia para naman hindi magtaka ang kaibigan niya. Hindi kasi siya komportableng ikwento ang mga nangyayari sa panaginip niya sa kanyang kaibigan. Iniisip niyang lilipas din ang mga panaginip na iyon kapag nakauwi na si Joy sa bahay nila ni Jason. Isang hating gabi, pinilit ni Joy na matulog pero nabigo siya. Lumabas siya ng kwarto dahil naiinitan ito. Malala ang pagpapawis niya kahit nakatodo na ang aircon. Para raw siyang sinusunog sa impyerno. Pagkalabas ni Joy ng kwarto ay napatingin siyang muli sa T V. Kahit hindi siya nakaupo sa sofa, nakikita pa rin niya sa refleksyon ng T V ang mahabang puting tela na tila nakasabit sa kisame. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng kilabot at takot sa tela na iyon. Kumuha siya ng tubig sa ref. Malapit lang din yun sa telebisyon ni Leia. At dahil doon, mas nakita niyang muli ang refleksyon sa T V ng mahabang puting tela. Nagulat siya. Nagulat siya nang makitang gumagalaw ang puting tela. Dati naman ay hindi iyon gumagalaw. Pero nung pagkakataong iyon, nakita niyang tila umiikot ang tela. Napatakbo siya palabas ng bahay dala ng matinding takot.
Doon niya nabunggo sa gate ang kapitbahay ni Leah. Isang matandang babae na sa tansya ni Joy ay lagpas setenta na. Muntikan na silang nabuwal na dalawa. Mabuti na lang at nahawakan ni Joy ang matandang babae. Tinitigan ng matandang babae si Joy. Hindi magawang makapagsalita ni Joy pero bakas sa kanyang mga mata ang matinding takot. Tila naiintindihan ng matandang babae ang nangyayari. Kaya kalmado niyang inaya si Joy na pumasok muna sa bahay ng matandang babae ni Leah. Pinaghanda siya ng malamig na salabat ng matandang babae. Pambawas daw sa pagpapawis niya. Tahimik namang tinanggap iyon ni Joy. Nakatitig pa rin ang matandang babae kay Joy. Tila kinukumpirma kung tama ba ang hinala ng matandang babae sa takot na nararamdaman ni Joy. Napansin ni Joy ang mga kakaibang titig sa kanya ng matandang babae, kaya nagsimula na itong magkwento at magpasaklolo. Sinabi niya ang tungkol sa mahabang puting tela at sa mga panaginip niya. Mabagal ang pagtango ng matandang babae na para bang may pilit inaalala sa kanyang nakaraan. Nagtanong si Joy, may alam ba ang matandang babae tungkol sa puting tela na iyon? Alanganin nung simula na sumagot ang matandang babae. Hanggang sa napapayag na siya ni Joy na magkwento. Doon nalaman ni Joy na pinangtakip sa nakabigting katawan ng isang dalaga ang puting tela na iyon. Doon mismo nagbigti sa bahay ni Leah. Saksi ang matandang babae na iyon dahil kaibigan niya ang babaeng nagbigti. Nagbigti raw dahil sa problema sa karelasyon. Buntis ito. Hindi kinaya ng babaeng iyon ang lungkot, kaya naisip na niyang kitilin ang sariling buhay. Nagtagumpay naman siyang gawin iyon. Pero hindi siya nagtagumpay sa paghahanap ng kapayapaan ng kanyang kaluluwa. Napalitan na ng awa ang dating takot na nararamdaman ni Joy.
Bago siya umalis ng bahay ng matandang babae, ay nag-alay pa sila ng dasal para sa ikakatahimik ng kaluluwa ng babaeng nagpatiwakal. Tumayo na si Joy para umalis. Pero biglang may naalalang ibigay sa kanya ang matandang babae. Isang krus. Proteksyon daw iyon sa mga panaginip niya. Pumanhik ng kwarto ang matandang babae at naiwan sa sala si Joy. Nakaupo siya sa marupok at lumang sofa ng matandang babae. Pinagmasdan niya ang kabuuan ng bahay. Maganda kahit luma na. At pagtingin niya sa refleksyon ng lumang T V, ay muli niyang nakita ang mahabang puting tela na tila nakasabit sa kisame.